Yeah.
Fyang Smith, eto pala ang lahat ng ine-endorso nito. Bago siya pumasok sa Pinoy Big Brother, Gen 11. Bukod sa beauty products ni Sir Manex, marami pang produkto ang naendorso na ng dalaga. Sa kasipagan ni Fyang, kaya unti-unti nakakaipon at nakabili ng sarili nitong sasakyan. Sa edad na 17, at napapag-aral na niya mismo ang kanyang sarili, bukod pa dyan, masaya na siya, at nakakabigay na sa kanyang mommy, at nakakabili para sa kanyang kapatid na si Hayden. Best ate at best daughter talaga itong si Fyang Smith. Ito ang iba't ibang product na naendorso na ng dalaga. Ating alamin guys: Pepsi, Belo Products, Cream Cloud Perfume, Amira Whitening Set, Suki UV Defense, Sunscreen, Hikari, Ultra Whitening, Focalor, X Sanrio Blooming Team, Lovito Philippines, Vivo X50, Skintific Cushion, Flava. Ganito kasi pag mag-endorse ang nag-iisang Fyang Smith, kahit sa totoong buhay, super yaman na ng pamilya nila. Pero as usual, very down to earth pa din ang e-girl.
You call me señorita. I wish I could pretend I did.